Pinabulaanan ni Sarah Discaya na kumita ang construction company nila ng bilyon sa Department of Public Works and Highways. Ayon kay Discaya, sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee hinggil sa anomalyang flood control projects, matagal na sila sa construction industry kaya posibleng kumita na sila ng bilyon.
We have been in the construction business for twenty-three years. So I would presume na in the twenty-three years, pwede naman siguro kami po kumita. Ah, yung billion, when I said D P W H, because prior to that, we were in local government. So ang hirap makasingil sa local government. Um, they spliced the, the video that was taken of me and just mentioned the D P W H.
So you're saying that the, the television station and the the persons interviewing you edited your answers?
I think so, sir. Kasi uh, I did mention that I was doing local government as well as private po.
Kasabay nga nito ay ginisa rin siya ni Jinggoy Estrada at tinanong kung saan kinukuha ang mga kotseng imported, na kung saan ayon mismo kay Discaya ay nagmamay-ari siya ng twenty-eight luxury cars. Prangkang tanong pa nga ni Senator Jinggoy Estrada kay Sarah Discaya na kung ang perang ginamit sa pagbili ng twenty-eight luxury cars ay galing mismo sa pera ng taong bayan.
Saan nyo ba kinukuha yung mga kotseng imported, mga luxury cars? Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba?
Sir, yes po.
Mm.
Ah.
Samantalang, ilan yung luxury cars mo?
Nasa uh, twenty-eight po.
twenty-eight lang. Ano, y- ano ito mga ito?
Yes.
Rolls Royce, Ferrari, Lam oh, ano, ano yung mga luxury cars?
I don't have a Ferrari.
Lamborghini.
Wala.
Saan binili? Saan binili? Sagutin mo na.
Sa, saan mo binili?
Sa dealer po.
Sino dealer? Dito, local?
Uh, free Free Bell Enterprises tsaka yung isa Auto Art.
Local dealer o sa abroad? Dito, sa Pilipinas?
Yes po.
Hindi ka nag-import?
No po.
Saan nyo gagamitin yung dalawampu't walong kotse na luxury cars?
Col- collection.
Araw-araw, gusto mo magpalit ng kotse?
No, I have four kids that use it all the time for them to be taken to school.
Oh, four kids lang. O, di, bigyan mo tig-isa, pero twenty, ilan yun? twenty ka mo? twenty-eight?
twenty-eight, opo.
My God. And y- you bought that from the taxpayers' money?
No po.
Oh, eh.
Ah, hindi po.
<laughs> Huwag na tayo maglokohan dito.
That will be